Kasi, yun nga, sobrang busy mo, pero habang busy ka, ang dami-daming projects, lalo kang sumisexy.
Oh, wow.
Oh, anong secret or anong ginagawa mo?
I think yun ang <laughs> secret. I think yun ang secret. Dati nahihirapan ako mag-diet eh.
Oo.
So ngayon parang ano na siya, yung kain ko normal na lang siya, pero parang umano na siya. Tapos busy ka, siguro dami mong ginagawa. Then hindi rin kasi naman ako ma-junk foods eh. Hindi rin ako ma-soft drinks.
Mm.
So, hindi rin ako ma-rice ako pero nakasukat sa bahay.
Mm.
Oo, gano'n. Parang twice a day lang ako nagka-cup ng rice.
So, kasi ano mm.
Parang 2 cups of rice a day lang.
Oo. And what else do you do? Like, you do exercise, mga gano'n?
Minsan nagse-7 minutes ano ko, yung mga walang dumbbells, yung nasa YouTube, yung mga gano'n-gano'n, yung workout na yeah, squat squat, yan, mga 7 minutes, 5 minutes lang.
Oo. Oo, oo, oo. Oo. Yung mga nakaupo ka lang na ano. Oo.
I can't do 1 hour kasi nga sa busy.
Oo. Oo.
Yun.
Ah, so sinisingit mo talaga siya?
Sinisingit ko para ma-stretch stretch yung body, gano'n.
Hmm. Hmm.
Tapos, I still use corset 'pag natutulog ako.
Oo. Hmm.
So, I remove it pagkagising ko. So, pagka-remove ko siya, talagang flat na flat yung tummy ko.
Mm. Oo. Ano.